Ayan, we're here now at H T Manila. Binaba natin yung ating Nightster na niload kasi ayusin nila. Here's Sir Luigi.
Hello, good morning.
Ayan. So, nandito si Kuya Albert. Ayan.
So
First time ko mag-aangkas. <laughs> Amo ko ah.
Oo.
Ay, my God.
Adventure. Take care.
<laughs> Adventure.
Take care.
Gaano ka nakatagal nagra-ride? Nag-aangkas?
Um, Angkas rider ako since twenty seventeen, ma'am.
Hindi ko na gusto matry mag-angkas eh. Hindi ko lang nagagawa.
Inayos niyo yung motor niyo, ma'am?
Oo. Ayan, si Kuya Albert, ang nag-ride sa atin ngayon. Shoutout sa lahat ng mga angkas rider. <laughs> Sarap pala umangkas. <laughs>
Um, dati nung pandemic, huminto ako ng Angkas kasi pinatigil nga. Lumipat ako sa ano, Shopee delivery. Two years ako doon.
Mm.
Tapos nung umokay na yung biyahe ulit sa Angkas, balik, bumalik ako.
O kasi COVID eh, no? Nakakatakot din may kasama kang tao.
Oo. At least yung naging area ko kasi nung COVID time na yon, doon lang sa lugar namin. Hindi ako nalayo. Doon lang sa barangay namin yung inassign sa akin na area na dideliveran ko.
Oo. Nakakapanibago lang. Dati nag-ride ako nito, eh, ganito rin yung setup ko eh. Ang laki kasi ng mga big bike na minamaneho.
Astig nga tingnan sa inyo yung ma'am, bag, malaki yung big bike na dala nyo.
Oo.
Declutch pa.
<laughs> Oo.
Parang mas, hindi ba nakakapagod yung ma'am?
Nakakapagod, pero yung katawan mo kasi nag-a-adjust din sa bigat. Ano pinaka-struggle mo sa pag-aangkas? Ano pinaka-nahirapan?
Ano kasi, bawat booking naman talaga tinatiyagaan eh. Parang wala namang mahirap sa kung mahal mo yung trabaho mo.
Matiyaga.
Parang hindi, hindi mo mararamdaman yung hirap eh.
Oo.
Kung focus ka lang sa trabaho mo talaga eh.
Siguro pinakamahirap na yan pag mainit, umuulan, ano?
Oo, pag sa ano naman, sa weather naman ma'am, sa ang hirap yung mahal pag maulan.
Oo.
Mas okay pa yung ano, yung tirik yung araw kaysa yung umuulan. Unang-una, madulas na yung kalsada, tapos minsan yung pupunta mong pick up point, minsan baha.
Pagka maulan, mahina po.
Mas malakas yung booking ma'am pag maulan, ang hirap lang talaga bumiyahe.
Kasi nga, mas doble ingat ka kasi siyempre may angkas ka na, tapos madulas pa yung daan.
Sobrang hirap. Oo. Madulas, tapos minsan yung kalsada, hindi mo malalaman kung patag o hindi.
Oo.
Dahil minsan yung tubig eh, pumapantay na.
Oo. So, anong oras ka nagsisimula bumiyahe?
Mga five thirty ma'am.
Aga, sipag!
Oo, kailangan ma'am eh. Kasi ito lang inaasahan ko eh, pinagkukunan ng ano, panggastos.
Tapos, hanggang anong oras ka?
Hanggang ano, pag sa bandang hapon na padpad na ulit ako ng Taguig, uwi na ako niyan. Mga bandang alas sais, alas siyete ng gabi, ganyan, uwi ako.
Ah. Ah.
Pero kung may pa-incentive si Angkas ng hanggang alas nuwebe, tinatapos ko yung alas nuwebe na pa-incentive niya bago ako umuwi.
Oo. Pero sa isang biyahe mo, sa isang araw, nakakamagkano yung kita mo?
Ay, Ayun ma'am, pag ano, pag biyahe ako ng dose oras, nakakapag-take home naman ako ng malinis na sa one five hanggang one seven. Malinis na yun ma'am. Labas na doon yung gasolina, yung pinangkain ko.
Ah, na talagang sagada din. No? Malaki din, ah.
Tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga dito.
Talaga sabi ko nga, pag sa traffic ngayon, mas masarap nakamotor.
<laughs>
Alam mo, sa highway, sobra din traffic. Talagang sa gitna ka na ng mga sasakyan dadaan eh. Pero minsan sasabihin mo, buti na lang, nakamotor din ako. Kundi, hindi ako makakauwi kagad eh.
Ay, sa expressway?
Oo. Meron na ba kumakap sa'yo na nag-angkas?
Meron ma'am, may pa- meron ma'am, nag, ano, papaalam naman sila kasi parang sabi nila, per ano lang din din nila, takot daw sila umangkas. Sabi ko may sandalan naman sa ano. No, minsan, doon sa padala booking, kasi may padala service si Angkas, minsan ano, hindi matagal kasi yung booking ng ubos oras.
Oo.
Kasi minsan, di ba, pagdating mo pala sa pick up point, maghihintay ka sa sender. Tapos bago ka umalis, mag-inform ka sa receiver.
Oh.
Pagdating naman doon sa drop off, minsan hindi makontak o kaya minsan matagal magpakita.
Hindi, at saka ano din, minsan hinahanap mo pa yung bahay.
Oo, pahirapan. Kaya mas maganda pa rin talaga yung mga passenger kasi sa pag pick up point pa lang, sasakay lang sila eh.
Angkas.
Pero mas mataas yung, yung rate ng passenger sa padala.
Pero yung rate niya, mas mataas angkas. Kasi ano dapat lang ha, mahirap mag-angkas ng tao.
Kaya nga po eh. <laughs>
Nagra-ride ka pa ba? <laughs>
Ah, hindi na eh. <laughs> Oh, samahan eh.
Sawa ka na, no? Araw-araw talaga.
Araw-araw. Kasi ma'am, sa isang araw na biyahe ko, minsan papadpad ako ng ano, Laguna, katas mula Laguna, dire-diretso ng Bulacan.
Wow!
Oo, galing.
Wow! Dito na tayo.
Kaya nga po eh. <laughs>
Galing. Ganda ng ruta mo na.
C five.
Welcome to Better Living. <laughs> Ayun, salamat na naka-arrive kami ng safe.
Yun.
O, diba? Ang sarap pala mag-angkas. So, ayan, nandito tayo with Kuya Albert from Angkas. Pang ilan muna akong rider ngayon?
Pang fourteen, five, five.
So, ano oras ka nag-umpisa? five A M Naka fourteen na siyang mga rides. O, diba, ang sipag ni Kuya. O, nakarating kami dito ng safe. Thank you, Kuya. At saka, <laughs> nagulat siya. Biglang may vlog siya today. <laughs> Wala pa siya shout out.
Sa mga kamag-anak ko dyan sa Taguig. <laughs> Yun lang.
Ayun, thank you so much, Kuya. At saka, kakaibang experience pala mag-angkas at mag-U B R. O, diba, saludo tayo sa mga angkas riders kasi hindi biro yung init, ulan, init, ulan. At saka safe naman talaga mag-angkas at sumakay mag-angkas. Ayan. So, thank you, Kuya, for bringing me safe here dito sa bahay. <laughs> Sige, bye-bye!
Bye-bye. Angkas ma'am, pag kailangan nyo. <laughs>
Favorite rider na ikaw. <laughs>
Ma'am, salamat ulit.
Bye-bye, ingat!